Buenos dias, damas y caballeros. Lumalabas ngayon, tama yung analysis ni V A T uh, in our previous vlogs na meron talagang planned Operation Bloodbath sa part ni Sara Duterte. Remember, we earlier vlog na itong bloodbath na sinasabi ni Sara, ito yung pag-expose niya sa mga katiwalian ng mga senador. Pag-expose niya sa pa, para mga mga ito, lalo na itong pork barrel at kung regular pork barrel as well as uh, congressional insertions. At uh, ginawa na niya ito kay France Castro na habang uh, inuusig ang uh, uh, ng Kongreso yung uh, yung one hundred uh, ano, six hundred twelve million uh, confidential funds niya at uh, at yung kahit yung two billion budget niya or one hundred twenty-five million confidential funds in twenty twenty-two. Uh, binalikan niya itong si France Castro at uh, muli niyang ha, binuhay yung uh, yung uh, issue na, well, uh, peke naman yun na kwan daw na uh, parang uh, uh, illegal smuggling of children. Eh, samantala, hiningi naman ng mga parents ng mga bata, i-rescue nila nila France Castro, yung N G O nila, yung mga uh, tribal uh, children dahil hinaharas sila ng uh, military during the time ni ni Duterte. So, at ang judge noon ay judge dyan sa Davao. So, dito nakikita natin na talagang may pattern na ganyan. Pati si, uh, si Risa Hontiveros, uh, hinalungkat ni Sara yung, yung pa, pa, panahon during the campaign na bumisita si Sara sa kanya at uh, naghingi ng tulong na ma-secure yung votes ng mga barangay, uh, barangay leaders doon ni Sara doon sa Davao. So, ga- uh, ganyan talaga si Sara, ha? Uh, magaling talaga siya na maglabas rin ng baho ng iba para itago yung baho niya. So ngayon, lumalabas yung nakikita na natin na very strong link or very strong correlation dito sa bloodbath ni Sara at yung mga aksyon ni Chiz Escudero kung saan na uh, pa, obvious na obvious na trinay, trinaydor na talaga niya si President Bongbong Marcos na tumulong para ilagay diyan, ilagay siya sa pwesto as Senate President, uh, replacing yung Duterte Duterte President, uh, Senate President na si na si uh, Migz Zubiri. So kumbaga, uh, in fact, uh, nakuha nitong posisyon ni Chiz after uh, ilang beses siya lumabas at uh, dinepensahan yung posisyon ng First Family doon sa uh, pekeng P D E A leak, ha, series of investigations na ginawa ni Senator Bato de la Rosa. So uh, after that, yun, na tinulungan na siya, hindi lang si President Marcos, but uh, pati si First Lady na para iluklok as Senate President. Ngayon, Senate President na siya, biglang bumaliktad na siya. Kasi di ba, uh, in fact, tumagal yung impeachment partly dahil after na na-end yung session, na, na, na end yung session na uh, nung February, uh, maraming sinasabi na uh, at si President Marcos even na sinabi na sige, mag-issue, mag uh, manawagan ako ng uh, I will make a call for uh, for an emergency session at uh, ang hintayin ko lang hanggang tawagan ako ni Chiz. Pero si Chiz hindi tinawagan ni Marcos, ah, hindi tinawagan si Marcos. At sinabi pa niya sa interview, ah hindi, dapat daw ang presidente tumawag sa kanya. Na hindi naman tumawag ang presidente sa kanya kasi kung si President Marcos ang tumawag sa kanya, lalabas na naki, nakikialam na si President Marcos sa impeachment, thus violating yung separation of powers between the executive and the legislative. So dapat si Chiz ang tumawag. Pero suddenly, naging mayabang si Chiz, suddenly gusto niya ang presidente ang humabol sa kanya. So pumasok na talaga sa ulo yung power ni Chiz. At uh, uh, tayo, tayo man nagtaka, o bakit ganito na, na, na after uh, tinulungan siya ng first couple para uh, ilagay sa pwesto as Senate President, ayun, na uh, sumani puwersa na siya sa mga D D S. Sumani puwersa na siya kay Vice President Sara Duterte. Ayun pala, takot si Chiz na mabulgar yung mga katiwalian niya, katiwalian sa mga di umano sa one hundred forty-two point seven billion insertions. Kaya um, uh, kaya nagkakuan siya, nag, nag uh, luminya siya or nag-link up siya doon sa kampo ni Sara Duterte at kaya hanggang ngayon, samantala pwede sana yan masimulan before the election noong February, ha? Hanggang ngayon hindi pa natul- natuloy-tuloy yung impeachment at uh, mas uh, mas pa papalit ng pa, pa, parati nilang napapalitan yung date for the start of the trial. Ah, uh, July four, ngayon August, ah, uh, that uh, July twenty-eight or twenty-seven, twenty-nine, and then ngayon uh, August four na naman. So at hindi lang yan, uh, gumaga, ginagawa rin ni, ni Chiz lahat para i-justify yung illegal act or unconstitutional act ng uh, Senado na to vote on the impeachment. Samantala, wa- walang sinabi sa position, sa konstitusyon na pwede sila bumoto to kill the impeachment. Kasi ang sabi lang ng konstitusyon, they, they are only empowered to to oversee the trial, to proceed with the trial forthwith, forthwith, and then to decide whether to convict or acquit Sara Duterte. So, sabi natin, uh, mukha talaga may hold sa kanila si Sara. Hindi lang dahil sa kling-kling or mga promises na gawin sila pa- parte ng, uh, ng senatorial candidate ng mga D D S sa twenty twenty-eight o kaya kung hindi pa naaresto si Sara, maging uh, gawin si Chiz uh, part one, vice presidential candidate, or kung naaresto na si Sara, uh, si Chiz ang gagawin na uh, kandidato ng mga ng mga D D S for president. So puwera sa mga concession na ganyan, andyan rin yung fear factor na mukhang meron pala skeleton in the closet, closet si Chiz. Hindi natin sinasabi sa, siya lahat ang na, kumuha ng one hundred forty-two billion. Pero nakita naman natin sa record sa D B M, sa record sa D B M, uh, siya ang gumalaw para kumuha ng para ilagay, i-insert sa budget yung one hundred forty-two point seven billion, and then siya rin nag-allocate, o oh, ikaw, Joel Villanueva, twelve billion, ikaw, Bato, uh, nine billion sa Davao, ikaw, ikaw, uh, Bong Go, three billion sa mga malas sakit centers mo sa buong Pilipinas na, na building lang ang naitayo pero hindi operational. Walang nangyayari sa loob, walang ekwipahe sa loob, kulang-kulang ekwipahe, nabubulok na lang. Tulad yung nangyari dyan sa lugar namin sa Zamboanga City, tatlo, uh, mga pa fifteen billion, fifteen million each na mega health center, nakatenga lang hanggang ngayon. Na-inaugurate yan, kwan ata, before the election eh. March ata, hanggang ngayon, nakatenga lang, mga kambing lang ang uh, ang uh, naroon sa sa surroundings ng mga hospital, sa mga health centers na yan. So ang maganda dito, ah, uh, si Chiz, kahit uh, nadala na siya sa pananakot ng ng mga Duterte na i-expose under the Oplan Bloodbath, in i-expose yung mga yung mga uh, di umano'y uh, alleged ha, irregularities nila diyan sa sa pork barrel insertions. Eh ang at the big irony ha, habang uh, natatakot siya na ma-expose siya ni Sara, eto ang Malacanang mismo, ah, inunahan si Sara. At yun, in-expose na nila si Chiz. At nakita mo talaga yung pattern, galing talaga ang papeles ng one hundred forty-two point seven billion uh, alleged anomaly sa Malacanang dahil pinili lang rin nila kung sino lang o, o sino lang senator ililink sa one hundred forty-two billion. At so far, na-link nila yung mga rabbit uh, rabbit follower talaga ni Chiz, si si Joel Villanueva, twelve billion, si si so si uh, yan yon si Chiz, three uh, nine billion, and then siguro si Bato rin, yung seven billion sa Davao, and then yun si Bong Go. Eh, so far ito talaga. So dahil presidential sister si Imee, hindi nilabas ng D B M. Siguro hindi uh, kagustuhan yun ni President Bongbong Marcos na hindi nilabas yung uh, yung binigay na nirelease na I'm sure kasama si Imee sa mga congressional insertions. Ah? At kasama rin yung mga kaalyado nila, si Jinggoy Estrada, si uh, si J V Ejercito. Ah, kahit mga ito tahi-tahimik ngayon eh. Ang gusto lang magpaimbestiga ay yung uh, uh, re-electionist na babalik babalik pa lang sa sa Senado tulad ni Tito Sotto at ni Ping Lacson. At gusto na nila imbestigahan ito. So far, sa senators, among the senators sa nineteenth Congress, si Risa Hontiveros lang ang nagsalita na sinabi na kahit siya gusto rin niya to know the real uh, uh, the real issue on this matter, the re- kung sino ba talaga nakinabang, saan ba napunta yung pera. The rest, tameme. Kahit si Chiz, hindi sinagot yung, yung issue directly kung saan, kung uh, naglihis niya ang issue na kung saan-saan na at uh, idinamay pa niya si uh, Speaker uh, Martin Romualdez. So, yun nga ang, uh, ang irony dito. Takot na takot siya na ilabas nito ni Sara during the trial, eh yun, ang Malacanang ang nagpalabas nito. Ah, uh, at uh, to pressure him, to pressure him na uh, Chiz, ha, makwan ka, ha, ayusin mo naman yung mga yung uh, kwan mo, yung uh, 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 mga action mo dyan sa impeachment uh, trial na yan. So at uh, para bulabugin yung supermajority kasi ngayon siguro yung ilan sa supermajority galit na rin kay Chiz, lalo na kung mas mababa ang tinanggap nila, lalo na kung mga one billion or five hundred million lang ang tinanggap nila na congressional insertions. So ito na ang tinatawag natin pork barrel war. Sila-sila na nag-aaway-away. Ah? So um, ito ang uh, ito ang uh, nakikita natin pattern na ang Malacanang mismo ang inunahan nila, ha? Ang hindi na-expose pa ni Sara, inexpose na ng ng uh, Malacanang. At uh, tulad ng sinabi natin, uh, kahit yung D B M sa interview ay kinonfirm na ito. Ha? Kinonfirm meron, meron nga talaga one hundred forty-two billion. At kahit si Chiz nag-confirm na, na rin. Sabi nga ng D B M na na hindi nila dininay na meron one hundred forty-two billion na uh, point seven insertions. Pero sabi nitong si Budget Undersecretary Goddes Hope Libiran, uh, wala silang kinalaman. Nawala naman tayo ng signal. Kasi imbes mapunta sa uh, underground cable crossing the Pacific para makonect tayo sa source ng, uh, ng, ng internet sa Amerika at sa Europa. Eh yun, ninanakaw, ninakawan, nilagay nila Romualdez at saka ni Chiz sa mga ayuda at saka yung mga uh, questionable infrastructure projects or ghost projects. Kaya blanco nilagay sa form, walang description kung ano ang, walang project plan, walang description sa mga mga project dahil sa totoo lang, walang project gagawin. Sa bulsa na lang nila mapupunta yung, yung pork barrel. Ay, choppy, choppy ba? Ay, choppy, choppy ba? Okay na ata, okay na. Nakabalik na ata. Nakabalik na ba? Pangit talaga. Kawawa talaga tayo. Ah, okay. Sige. Okay. So, yun. Uh, in effect, uh, parang nilaglag na rin si Chiz ng uh, D B M. At uh, sabi pa nga ni Usec Libiran, and I quote, "We have been very consistent and we were among the first to sug- suggest it." Ay, hindi. Again, sabi niya, again, let me reiterate, Congress holds the power of the purse. The best agency to ask about the alleged insertions is Congress itself because they have the power to make those changes, not D B, D B M. So in short, naghugas kamay ang D B M. Pero ang maganda dito, hindi rin dininay ng D B M na meron nga talaga ganitong insertion. So that to us is confirmation na naman ng, ng D B M na meron nga talagang uh, katiwa, meron nga talaga one hundred forty-two billion na uh, pork barrel insertions na ginawa nila Chiz Escudero. So yan. So yan po ang uh, latest update dito sa dito sa issue na ito. We will be mahaba pa sana ang, ang discussion natin, pero uh, dahil pawala-wala yung signal, uh, we'll end it na lang muna with the promise that uh, we will be giving you more updates on this matter kung naging okay na yung uh, signal. So thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.